Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan. Eto na naman tayo, hatid ko sa inyo ang isang napakainit at napaka-emosyonal na balita. Usap-usapan ngayon ang sinabi ni Madam Honeylet Avanceña tungkol sa greenhouse o bahay nila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Bakit nga ba ibebenta ito? Ano bang nangyari? Tara, pag-usapan natin yan dito lang sa Tinig ng Bayan. Mga katinig, ayon mismo kay Madam Honeylet, ang greenhouse daw na ito ay naging tahanan nila ni Tatay Digong ng ilang dekada. Doña Luisa Village, Davao City. Isang lugar na puno ng alaala, lalo na sa pamilya Duterte. Pero ngayon, heto at balita na ibebenta raw ito. Maraming nagulat, maraming nalungkot, lalo na ang mga supporters ni Tatay Digong. Alam nyo, bahay yan eh. Hindi lang basta property. Simbolo yan ng pinagsamahan ng kasaysayan ng isang pamilya. Kaya kung ibebenta, talagang maraming magtatanong. Basahin natin word for word yung sinabi ni Madam Honeylet. Masakit sa dibdib ko every time I go inside. Ako na lang ang pumapasok dyan. May apat na katulong pero walang amo. We abandoned it after what happened. I cannot sleep there anymore because the lawyers asked us to install C C T V even inside the bedroom. Grabe no mga katinig ang bigat. Sabi niya hindi na siya makatulog doon kasi inirekomenda raw ng mga abogado na maglagay ng C C T V kahit sa bedroom. Biruin nyo, bedroom, privacy mo na yan. Pero dahil daw sa mga nangyari, parang wala na siyang kapayapaan sa loob ng bahay. Naiintindihan yan ng marami sa atin. Alam nyo mga katinig, malaking trauma yan. Imagine mo, bahay mo na parang fortress pero ikaw mismo di makatulog. Siguro nga, tama lang na nagdesisyon silang ibenta kung hindi na sila komportable. Pero kung ganon ang naging sitwasyon, maintindihan mo kung bakit sila parang nawala ng peace of mind. Sabi nga ni Madam Honeylet, baka may magtanim kung anong itatanim, kaya gusto nilang may C C T V sa lahat ng sulok, pati sa bedroom. Nakakabigla pero parang ganun kalalim ang takot nila siguro. Ang opinion lang natin dito mga katinig, hindi biro ang mental stress. Kapag ganoon ang nangyari sa bahay mo, para bang kahit tahanan mo na, dapat safe zone mo.
Naging source na rin ng trauma. Nakakalungkot kasi maraming alaala doon si Tatay Digong at si Madam Honeylet. Isa pa, nawalan na rin siya ng kasama. Wala na si Tatay Digong sa tabi niya doon. Siyempre, mas mahirap mag-stay doon kung punong-puno ng alaala. Kaya kung mga netizens nga raw ang tatanungin, mas mabuti pang ibenta kaysa patuloy mong pasanin yung sakit at takot. Pero syempre mga katinig, ang tanong ng ilan, bakit ngayon? Timing ba ito o talagang purely personal reason? Para nga sa ilan, kung base lang sa sinabi ni Madam Honeylet, personal reason talaga. Wala tayong nakikitang political na angle dito. Gusto lang natin sabihin kahit sino, kahit dating pangulo, tao rin na may personal na struggles. Hindi sila immune sa lungkot, trauma o takot. Isa pang angle, baka gusto rin nilang mag-start ng bagong chapter. Sabi nga nila, minsan kailangan mong bitawan ang mga bagay na nagbibigay lang ng sakit para makapagsimula muli. Alam ko maraming supporters ni Tatay Digong ang nalulungkot kasi parang simbolo ng Duterte legacy ang bahay na yan. Pero sana mga katinig, huwag nating husgahan agad ang pamilya. Kung para sa mental health ni Madam Honeylet, tama lang na ibenta nila yon. At tandaan natin kahit anong mangyari, si Tatay Digong pa rin ang pangulo na minahal at sinuportahan ng marami. Hindi mabubura ng bentahan ng bahay ang kanyang mga nagawa. Kaya sa mga supporters, intindihin natin ang desisyon ng pamilya. Huwag natin gawing issue na parang masama itong pagbebenta. Mga katinig, may aral din dito. Kahit sino, sikat ka man, may kapangyarihan o simpleng tao lang. Lahat tayo pwedeng tamaan ng lungkot, trauma at biglaang pagbabago. Ang bahay na dapat safe space pwedeng maging trigger ng mga masasakit na alaala. Kaya kung ako, mas gusto ko na ibenta na lang kaysa patuloy kang magbigatan emotionally, lalo na kung wala pa doon ang taong mahal mo at ang bawat sulok ng bahay ay nagpapaalala lang ng sakit. Kaya saludo ako kay Madam Honeylet sa kanyang tapang na magdesisyon. Hindi madali yon. Mga katinig, dito natin tatapusin ang ating talakayan. Ano ang tingin nyo? Tama bang ibenta nila ang bahay o dapat ba itong panatilihin bilang bahagi ng legacy ni Tatay Digong? At kung alam ba ni Tatay Digong na may bentahan ng bahay niya? Comment down below! Like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, Kaso hindi ba mas malulungkot si Tatay Digong pag binenta yan? Bring him home pero wala na siyang uuwian? Sana mag-isip pa si Ma'am Honeylet, huwag padalos-dalos. Pwede namang andyan lang ang bahay kahit hindi nila tirahan muna. Kasi it's like giving up na sa laban natin. Nila, alam ba ni Tatay Digong ibebenta yan? Mas maganda po, huwag bilhin. Kung papayag ang Duterte family, pwedeng gawin na heritage site pero ang ownership ay sa Duterte pa rin. Or kahit mag-transfer po ng residence si Madam Honeylet, just keep the house as is. Nabenta na po. Mga katinig, lagi nating tandaan na bawat tao, kahit dating pangulo, may mga pinagdaraanan ding personal na laban. Kaya suportahan natin sila sa panahon ng mga mabibigat na desisyon. Huwag kalimutang i-like, share at mag-subscribe dito sa Tinig ng Bayan. Boses mo, boses ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!